Dini, sarapan mo Kuya Pete. Diretso dito, diretso. Okay, diretso lang. Yan, diretso. Pintuan na, pintuan.
Lampas pala ako.
Nalampas ka eh. Papunta kaya tang bukal eh. Ay siya, binabangga mo na yan eh.
Oo, dandahan. Kakapain mo.
Hindi na makakita, malabo na talagang mata.
Mga bulag na. Hindi na malabo, bulag.
Bulag na.
Bulag na.
Wala ka na talaga makita.
Ba't nalabas ka pa pag gayan?
Dapat di ka na nalabas. Baka kakakapa mo. Dapat eh, mas mahaba dyan ang tungkod mo. Oo, mali. Diretso uli. Mm.